Inusisa sa Kamara mabagal na galaw ng rehabilitasyon sa Marawi City na mahigit limang taon nang pinopondohan.
two thousand eighteen ang simulan ang rehabilitasyon matapos ang paglusob ng teroristang grupong Islamic State at Maute Group noong twenty seventeen.
May unang balita si Tina Panganiban Perez.
Matapos lusubin ng teroristang grupong Islamic State at Maute Group ang Marawi City noong twenty seventeen, agad sinimula ng rehabilitasyon ng lugar noong twenty eighteen. Pero hanggang ngayon, base sa pagdinig ng House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation, hindi umuusad o mabagal ang galaw ng mga proyekto para sa pabahay, kuryente at tubig. May pondo naman daw, pero implementasyon ang problema, kaya hindi pa rin makabalik ang mga nagsilikas.
May mga pondo na since two thousand eighteen andyan pero hindi nagagamit because, uh, a lot of issues came out na tumatakbo yung contractor. Uh, yung iba hindi nare-release because of some uh, procedures na they failed to comply. Agency to agency, nagka-problema din sa, sa tubig. Uh, may problema din tayo sa supply ng kuryente. So ito yung basic na services eh, na hindi pa natin nare-resolve.
Very disappointing given yung timeline na binigay na kailang extension. Tapos kahit sabihin mo, actually, ito pang masaklap dito, bilyon yung pera na pinondo dyan mula nung nakaraang administration. Pero hanggang ngayon na marami ang hindi napapakinabangan.
Bagaman hindi direktang iniuugnay ng mga kongresista ang pambobomba sa Mindanao State University sa naantalang rehabilitasyon ng Marawi, mahalaga raw ang rehabilitasyon ng lugar sa seguridad ng rehiyon.
Let us not give that, you know, the platform for this global terrorist network to use the delay of rehabilitation as a way to, you know, to convince others na hindi natin natututukan yung rehabilitation.
Pag maganda ang buhay ng tao, develop ang lugar, mahirap mag-recruit. And in fact, sa experience ng Basilan, even yung mga involved sa terrorism, nung na-develop ang lugar, itong nagsisukuan.
Balak ng House Ad Hoc Committee on Marawi Rehabilitation and Victims Compensation na isagawa ang susunod na pagdinig sa Enero ng twenty twenty-four mismo sa Marawi City kasama ang katuwang nito sa Senado. Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Iniimbestigahan ng National Security Council kung may kinalaman ng grupong Islamic State of Iraq and Syria sa pagpapasabog sa misa, uh, sa misa sa Mindanao State University sa Marawi City noong linggo.
Eh, alam mo kasi ang ISIS, they tend to claim, <laughs> they tend, they have this tendency to claim uh, responsibility for things na at the end of the day naman pala ay hindi naman sila ang responsable.
Kasunod nito ng pahayag ng ISIS sa isang post sa Telegram na miyembro nila ang nag-detonate ng bomba. Inaalam pa ng N S C at A F P ang tungkol dito. Ang sabi ng ilang dumalo sa misa bago ang pagsabog ay may kumalat na umanong text message na nagbababala tungkol sa bomba. Ayon sa tagapagsalita ng Bangsamoro Autonomous Region and Muslim Mindanao, Sabado pa lang ay may mensahe na raw ukol sa magaganap na karahasan. May ilang pumuna sa umano'y failure of intelligence, bagay na pinalagan ng A F P.
Meron ding mga nagsisirculate sa uh, na text messages nung uh, gabi ng Sabado na merong gagawin na uh, pag, pagpapasabog pero hindi nakaspec- nakaspecify kung saan yon.
Meron na may text messages na.
That information would be, uh, hopefully, mas maganda kung na, na, na-receive natin, it's being processed. Uh, I don't see any failure of intelligence as of now.
Naglatag ng checkpoint ang pulisya sa boundary ng Valenzuela at Bulacan. Bahagi po ito ng pagpapaigting ng seguridad ng P N P kasunod ng pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City. Silipin natin ang sitwasyon sa checkpoint doon sa unang balita live ni Bam Alegre. Good morning, Bam.
Maris, good morning. Halos twenty-four oras na nakaposte itong checkpoint dito sa boundary ng Valenzuela at Meycauayan sa Bulacan. Alinsunod yan sa pagtataas ng heightened alert ng Philippine National Police sa buong Metro Manila. Ibig sabihin nito, seventy-five percent ng kabuuang puwersa ng pulisya lalabas at palalakasin ng police visibility. Kabilang na nga riyan ang karagdagang checkpoint sa mga border. Dito sa ating kinatatayuan, dito sa Valenzuela, Meycauayan border ay hindi naman na uh, pinahihinto ang mga sasakyan at uh, continuous lang ang kanilang visibility. At uh, yung mga, mga motorista ay wala naman dapat ipag-alala dahil uh, hindi naman ito magiging dagdag abala. Lalo't para naman daw ito sa kapakanan ng lahat at uh, ilang araw na lang magsisimbang gabi na. Maliban sa checkpoint, halos magdamag din ang pag-iikot ng kanilang police mobile dito sa lugar. At uh, Maris, ang uh, paalala ng P N P ay wala naman daw dapat ikatakot ang publiko. Ito ang unang balita mula rito sa Valenzuela at sa Meycauayan, Bulacan na uh, boundary. Bam Alegre para sa G M A Integrated News.
Deal with the devil. Ganyan tinawag ni Vice President Sara Duterte ang pagbabalik sa negotiation table ng gobyerno at National Democratic Front of the Philippines.
Mister President, the government's statement with the N D F P in Oslo was an agreement with the devil. Napatunayan na natin sa kasaysayan na hindi sila seryoso at wala silang sinseridad sa usaping pangkapayapaan. Mister President, we can negotiate for peace and reconciliation and pursue meaningful development efforts in the Philippines without capitulating to the enemies.
Dagdag ng Vice Presidente, hindi nito mabibigyan ng hustisya ang mga namatay dahil sa mga rebelde. Nanawagan siyang muling pag-aralan ng mga kasunduan. Para naman kay House Speaker Martin Romualdez, walang dapat ikatakot sa peace talks. Isa raw itong oportunidad para maayos ang matagal ng problema ng bansa.
We support one hundred percent our president's policy in the peace talks. And it is also perfect timing. It is, um, uh, Christmas. It is the time for peace.
Kinilala ang mga atletang Pinoy sa Siklab Youth Sports Awards sa Taguig. Sila ang mga young athlete na nag-uwi ng medalya mula sa tatlumpu't tatlong sports. Kabilang dyan si Alea Aguilar na Jiu-Jitsu champion sa edad na six years old. Yan, nakatanggap din ng award si Eldrew Yulo na ilang beses na nag-uwi ng medalya sa gymnastics. Para naman sa kanilang preparasyon sa twenty twenty-four Olympics, Paris Olympics, isinusulong ni Senador Bong Go, chairman ng Senate Committee on Sports, sa maglaan ng pondo na makakatulong sa mga atleta.
twenty days bago magpasko, nagsulputan na rin ang iba pang Christmas paandar sa iba't ibang lugar ngayong magpapasko. Sa Dapitan, Zamboanga del Norte, Instagram-worthy ang kanilang City Hall na pinalilibutan ng mga pailaw. Nariyan ang malaking Santa Claus na hila-hila ng reindeer, may Christmas gift box at higanteng Christmas candle. Inabangan din dyan ang tradisyonal na fireworks display. Nagmistulang theme park naman ang Lamitan City Hall sa Basilan bilang pagsisimula ng selebrasyon ng Paskwa de Lamitan. Napapalibutan ng iba't ibang pailaw ang paligid niyan. Patok din ang giant Christmas tree at bahay na maraming Christmas lights. In-enjoy naman ng mga taga Bontoc Mountain Province ang pagpapailaw sa Christmas display sa kanilang plaza. Meron din silang Christmas tree, Tunnel of Lights, Belen, at iba pang mga dekorasyon.
Yes, Showbiz Chika ngayong Tuesday morning. Pagkatapos kanselahin ng tatlong Asian tour shows ng S B nineteen, postponed naman ang kanilang pagtatag world tour sa Japan. Sa social media, ibinahagi ng talent management company nilang one Z Entertainment na hindi muna matutuloy ang show sa December nine. Nagsorry sila at sinabing rescheduled ang show sa first quarter ng twenty twenty-four.
Valid pa rin naman daw ang nabiling tickets at nagbahagi sila ng detalye para sa concerns tungkol dito. Magbibigay pa raw ng ibang updates ang one Z Entertainment.
Igan update kaugnay sa nangyaring pananaksak malapit sa Eiffel Tower sa Paris, France. Ang namatay na biktima ay isang Filipino-German. Nagpaabot ng pakikiramay ang French Embassy na nagkumpirma sa nationality ng biktima. Wala pang pahayag dito ang ating Department of Foreign Affairs. Matatandaang nanaksak at namukpok ng martilyo ang isang lalaki roon kung saan may dalawang iba pa ang sugatan. Ayon sa mga otoridad, may diferensya sa pag-iisip ang suspect.
Nagpapatuloy po ang pagsasaayos sa mga poste at kawad ng kuryente sa Ortigas Extension Road sa Barangay San Roque, Antipolo City. Nasira mga poste at kawad dahil sa karambola ng apat na sasakyan kahapon. Ayon sa Antipolo City Disaster Risk Reduction and Management Office, pito ang sugatan sa aksidente. Sabi naman ng Meralco, may naitayo ng panibagong poste. Naibalik na raw nila ang supply ng kuryente sa lugar.
Nagre-recover pa kami ni Kaloy dun sa pagtalo ng mama eh.
Extreme!
Grabe siya. Samantala, ito naman, grabe nito, kinilala ng House of Representatives si Michelle Marquez Dee para sa kanyang mahusay na performance sa Miss Universe pageant. Pride at honor ng bansa raw ang dinala ni Michelle sa Miss Universe stage. This coming Sunday, December tenth na ang homecoming parade ni Michelle. And speaking of Michelle, dumalo rin siya bilang Sergeant Michelle Dee sa Stop and Salute Flag Ceremony sa Luneta Park. Ang Stop and Salute ay ginawa or ginagawa tuwing first Monday of the month bilang pagpupugay sa ating watawat.
Highlight din ng event ang pagkilala sa Extraordinary Filipinos na nagbigay ng karangalan sa bansa. This month, ang pagkilala ay binigay kay E J Obiena, the world's number two Olympic pole vaulter.
Oh!
Ang kanyang ina ang nag-represent kay Obiena na ngayon ay nasa training sa Italy. Present din dyan ang ating U H Barkada, Philippine Army Second Lieutenant Matteo Guidicelli.
Yee!
Dumalo rin sa nasabing event si G M A Pinoy T V First Vice President for Operations, Joseph Francia.
Tikas. Bet ko yung mga hat. Nice one, guys, di ba, no?
Actually, nice.
Samantala, na kompleto na ang apat na contenders na maghaharap sa live finale ng The Voice Generations next week.
Sorority.
Ayan na!
Music and me.
Pasok sa finals ang sorority na, uh, na magtatayo ng bandera ng parokya ni Edgar or pa parokya ni Chito by Coach Chito Miranda matapos ang kanilang power performance sa semifinals. Vocal prowess at Broadway musical naman ay pinamalas ng duo na Music and Me mula sa Jewel Squad. Kabilang din sa finalist ang trio na P three na representative ng Team Bilib ni Coach Billy Crawford at ang grupong vocal mix ng Spellbound or Stellbound ni Coach Stell.
May chance ng public na iboto ang kanilang napupusuan na maging first grand champion ng The Voice Generations. Iscan lang ang Q R code sa inyong screens o bisitahin ang G M A network dot com slash T V G vote o kaya ay bumoto sa pamamagitan ng G M A Network mobile app.
Patuloy na inaalam ng Armed Forces of the Philippines kung may kinalaman ng mga banyagang terorista sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City. Ang pulisya naman nagdagdag na ng mga tauhan sa pagbabantay sa mga checkpoint. Live mula sa Marawi City, may unang balita si James Paulo Yap ng G M A Regional T V one Mindanao. James.
Igan, sunod-sunod ang pagbisita ng mga matataas na opisyal ng kapulisan at militar dito sa Marawi City. Ito ay upang personal na tutukan ang investigasyon sa nangyaring pagsabog sa loob ng gymnasium ng Mindanao State University na ikinamatay ng apat na individual.
The perpetrators of this uh, terroristic attack will be uh, brought to justice. No? Habulin po natin sila.
Iyan ang siniguro ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior sa kanyang pagbisita sa Marawi City, Lanao del Sur kahapon. Inatasan siya ng Pangulong Bongbong Marcos Junior na tutukan ang sitwasyon bunsod ng pagpapasabog sa gymnasium ng Mindanao State University linggo ng umaga habang may ginaganap na misa. Apat ang namatay habang mahigit limampu ang sugatan.
Whether uh, these are foreigners coming to the Philippines and uh, doing the, that attack, or whether these are affiliated groups to uh, foreign uh, terrorist groups, no? Or even foreign directed. No? So we're, we're looking at everything. No? We cannot be conclusive at this time.
Nauna nang sinabi ng Pangulo sa isang pahayag na ang mga banyagang terorista ang nasa likod ng pagsabog. Ayon naman ni Defense Secretary Gilbert Teodoro Junior na may malakas na indikasyon daw na may foreign element na sangkot dito. Nakasara ngayon ang Dimaporo Gymnasium habang nagpapatuloy ang investigasyon. Ayon sa Bangsamoro Autonomous Region Police, sixty millimeter mortar ang ginamit na pampasabog ng I E D.
During uh, the crime scene investigation, uh, wala hong nakita doon na mga circuit board o timer na magsasabi that it was uh, Activated uh, through remote control. As of now, sir, uh, na- na-rule out na namin na hindi, it was not a uh, body-borne I E D or body-borne operations.
May mga dineploy na rin karagdagang pulis na tutulong sa mga sundalo sa pagbabantay sa M S U.
An additional policeman will be uh, seen on the streets uh, doing the police visibility. It means an intensified uh, conduct of the checkpoint operations and uh, other anti- anti-criminality operations.
Igan, may persons of interest nang sinusundan ang mga otoridad sa pagpapasabog ng I E D sa loob ng gymnasium dito sa Mindanao State University. Samantala, pinipilit naman ng ilang mga residente at mga estudyante dito sa loob ng M S U Marawi Campus na bumalik na sa normal na pamumuhay dalawang araw matapos ang pambobomba. Igan?
Maraming salamat at ingat, James Paulo Yap ng G M A Regional T V one Mindanao. Dito naman sa Metro Manila, mas sinigpitan ang seguridad sa ilang bus terminal kasunod ng pagpapasabog sa Marawi City. May unang balita si James Agustin.
Pagpasok pa lang sa bus terminal, isa-isang iniinspeksyon ng security personnel ang daladalang bagahe ng mga pasahero. Pinabubuksan din ang mga bag. Konting abala pero naiintindihan naman daw ito ng mga pasahero, lalo't naka-heightened alert ang pulisya sa buong Metro Manila.
Tama lang yan para safety yung mga pasahero. Palagi ka dapat alerto rin sa mga makakasabay mo. Basta lagi ka magmamatyag lang.
Para sa akin, okay naman siya kasi for safety ng mga tao din naman. Lalo pa ngayon medyo uso nga yung mga nambobomba ganyan.
May malaking karatula rin sa bus terminal na nagpapaalala sa mga pasahero ng mga pinagbabawal na dalhin. Kabilang dyan ang baril, bladed at sharp objects, firecrackers at explosives, maging flammable liquids. Ayon sa pamunuan ng bus terminal, dati na naman silang mahigpit sa pag-iinspeksyon. Mas pinaigting lang daw nila ang seguridad ngayon.
Mas mahigpit pa po ginawa naming uh, pagche-check ng mga bagahe, ng mga, lalo mga dumarating na pasahero, kasi para sa seguridad naman ng bawat isa yon. Kaya doon po sa mga pasahero na naaabala doon sa ginagawa namin pagche-check ng bagahe nila bago pumasok ng terminal, eh humihingi po kami ng pasensya kung may konting abalang nangyayari.
Ang Q C P D may Police Assistance Desk malapit sa mga bus terminal na maaaring malapitan ng mga pasahero kung may napansin silang kahinahinala. Pinaigting din ang pagbabantay ng pulisya sa dikit-dikit na bus terminal sa Cubao. Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Magdaraos ng National Jail Decongestion Summit simula bukas. Kabilang po sa mga pag-uusapan ay kung paano susolusyonan ang sobrang siksikan ng mga bilanggo sa New Bilibid Prison. May unang balita si Salima Refran.
Sa dami ng inmates sa Bilibid, hanggang atip ng mga dormitoryo sa maximum security compound, may mga tao. Maski kisame, ginawa na ring tulugan. Pero mas nakakaikot na raw ang hangin ngayon dahil giniba na ang mga dingding ng mga kubol. Maski mga may edad at may ilang iniindang karamdaman kasama sa general population. Sa tent E R muna sila nagpapagamot. Kahit kasi may bagong N B P hospital, hindi pa ito magamit dahil hindi pa nata-turn over sa Bucor. Mas maayos na ito kaysa sa infirmary at special care pavilion sa medium security compound kung saan nananatili ang mga may sakit na hindi kailangan maospital. Bukod sa siksikan, may ilang tolda lang ang panangga sa init at ulan. Mga nurse lang ang nangangalaga sa kanila. Kulang na kulang raw ang medical manpower ng Bilibid.
For us doctors, umiikot kami doon after our twenty-four hour duty.
Ilan lang po ang doktor dito?
Apat.
Apat for the entire Bilibid.
Yes.
Servicing how many patients?
Hundreds of patients.
five thousand two hundred seventy-five ang mga may karamdaman na P D L. Pinakamarami ang mga may hypertension at diabetes. Halos thirty thousand ang mga P D L sa Bilibid na six thousand three hundred forty-five lang talaga ang kapasidad. Bumaba na ang bilang na yan kasunod ng mga buwan ng pagpapalaya at paglilipat sa ibang kulungan.
Imagine, fifty-two thousand na tayo ngayon. fifty-two thousand sa buong Pilipinas, ang kasya lang twelve thousand. So excess tayo ng forty thousand. Talagang worse if from uh, stand, uh, pag ikukumpara mo sa ibang bansa.
Ang gusto talaga kasi natin, kung ano yung magiging capacity ng isang facility, yun lang talaga maximum na pwede mong ikulong doon sa facility.
Ang problema ng congestion sa mga kulungan sa bansa ang hahanapan ng solusyon at reforma sa National Jail Decongestion Summit simula sa Miyerkules. Bukod sa Department of Justice, bumisita na rin sa Bilibid at sa mga pasilidad ng B J M P ang mga mahistrado ng Korte Suprema. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Hindi dumating si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa itinakdang preliminary investigation sa reklamong grave threats na inihain ni A C T Party List Representative France Castro. Tanging mga abogado lang ng dating Pangulo ang dumating sa Quezon City Prosecutor's Office kahapon dahil hindi pa umano natatanggap ni Duterte ang subpoena mula sa public prosecutor. Nag-ugat ang reklamo sa pagbabanta umano ni Duterte sa kongresista sa kanyang programa. May hanggang December fifteen si Duterte para maghain ng counter-affidavit para sagutin ang mga akusasyon sa kanya.
Pinagkokomento ng Korte Suprema ang Office of the Vice President sa inihaing petisyon kaugnay sa one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na ginamit ng O V P noong twenty twenty-two. Binigyan sila ng sampung araw para rito. Pinasasagot din ng mga opisina ni na Executive Secretary Lucas Bersamin at Budget Secretary Amenah Pangandaman. Sa petisyong inihain ng Concerned Citizens, ipinadedeklarang unconstitutional at labag sa batas ang paglipat ng pera mula sa contingency fund ng Office of the President papunta sa confidential funds ng O V P. Ayon sa Commission on Audit, nagastos ang one hundred twenty-five million pesos na yan sa loob ng labing isang araw.
Hindi naman nakikita ng isang mambabatas sa Mindanao na kailangang magpatupad ang martial law sa Marawi City matapos ang pambobomba sa Mindanao State University.
I think we should not restore, resort to that uh, kasi we may we do not want to cause unnecessary panic, 'di ba? Um, the more that we the, the more kasi na magpanic tayo, it's also a sign na pinapakita natin na hindi we, not, not, not hindi tayo on control of everything. So it should be the opposite.
Para kay Lanao del Sur First District Representative Zia Alonto Adiong, kailangan magtiwala sa operasyon ng militar laban sa mga teroristang grupo. Noong twenty seventeen, nagdeklara ng martial law sa buong Mindanao si dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos ang paglusob ng teroristang grupong Islamic State at Maute Group doon. Limang buwan, nagbakbakan ng militar at mga terorista.
Rizz, ang word of the year ng Oxford English Dictionary, hindi Mariza, Rizz. Ang Rizz po ay Gen Z term at mas pinaiksing version ng salitang charisma. Nangangahulugan ito ng style, charm o pagiging attractive. Ayon sa The New York Times newspaper last year, unang na-record ang salitang Rizz. Pero sumikat ang paggamit nito matapos itong banggitin ng British actor na si Tom Holland sa isang interview.
Mariz.
Salamat, Mariz. Yan. Feeling stressed ka ba lately? Ano ang stress reliever mo? Sa Beverly, United Kingdom, dinarayo ang isang farm para sa unique cow cuddling experience. Sa halagang fifty pounds, katumbas ng halos three thousand five hundred pesos, pwede mo nang makabanding ang mga baka sa loob ng dalawang oras. Unli hug na yan. Sabi ng ilang nakasubok ng cowyakap, therapeutic ang kanilang naging experience. Malaki rin daw na itulong ng programang ito sa mismong farm na struggling na dahil sa mababang presyo ng gatas, inflation at pagbaha.
Nagkasunog sa isang residential area sa Binangonan, Rizal kanina. May unang balita live si James Agustin. James?
Gan, hindi bababa sa isang daang bahay ang nasunog dito po yan sa Barangay Tagpos sa Binangonan, Rizal. Mag-alas kwatro na madaling araw kanina nang sumiklab ang apoy sa isang bahay sa Lower Luklukan Compound. Mabilis itong kumalat sa magkakadikit na bahay na gawa sa light materials. Nadamay maging ang mga bahay sa katabing Bautista Compound. Itinaas ng Bureau of Fire Protection ang ikatlong alarma. Ibig sabihin, nasa siyam na fire truck ang kinailangang rumisponde sa lugar. May ilang pamilya na walang naisalbang gamit. Sa inisyal na investigasyon ng B F P, nagsimula ang apoy sa kisame ng kusina ng isang bahay. Kwento ng may-ari ng bahay, sinubukan pa itong apulahin pero hindi kinaya. Hindi bababa sa isang daang bahay ang nasunog. Apektado ang nasa isang daang pamilya. Naapula ang sunog bandang alas sais ng umaga. Samantala, Igan, ito po yung sitwasyon ngayon dito sa residential area kung saan nga dalawang compound ang naapektuhan ng sunog. Kitang-kita yung pinsala na iniwan nitong uh, apoy kanina at yung ilang mga residente rito ay bumalik sa kanilang mga bahay para tingnan kung may mapapakinabangan pa, habang yung ilan naman na naapektuhan ay lumikas na muna pansamantala sa evacuation center. Ang itinalaga ng barangay na evacuation center ay yung pinakamalapit na elementary school na pinakamala na ilang metro lamang yung layo mula dito sa residential area. Yan muna yung latest mula rito sa Binangonan, Rizal. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Ito na mga kapuso, hindi nagpahuli ang mga Pinoy chef na sina Ninong Ry at Chef J R sa pagsagot sa mga tanong ni Tito Boy sa Fast Talk with Boy Abunda. Sa episode kahapon, nakipagkwentuhan ang dalawa kay Tito Boy. At isinare ni Ninong Ry ang kanyang journey sa pagiging chef at content creator. Nakilala si Ninong Ry sa kanyang down-to-earth at real talk cooking videos, kaya may almost two million subscribers na siya.
Nag-share naman ng cooking tips si Chef J R natin, pati na rin ng ilang trivia tungkol sa kanyang hikaw.
Hmm.
Sumabak din sila sa ilang challenge dito, Boy, tungkol sa iba't ibang recipe at pagkain, maging sa Fast Talk. Chef J R,
Galing.
Filipino food, Chinese food.
Filipino.
Cooking, vlogging.
Ah, ba, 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 cooking.
Ako si Ninong Ry at ang pamasko ko sa inyo ay
Itong pagmumukhang to, tiisin nyo na lang.
Farm Table. Farm. Organic Classic. Organic. Sa inyo ni Ninong Ry, sino mas pogi? Ninong Ry.
bait naman masyado ni Chef.
Ah, ah, <laughs> sweet naman ni Chef.
Humble.
Oo, wala akong masabi. Congrats, you guys. Boy Abunda.
Yes.
Samantala, kasabay ng birthday celebration ni B T S Jin kahapon, inilabas ang ilang never-before-seen photos niya. Patingin. Oh, yan ang mga nakakilig or kilig na photos ni Jin na pinost ng uh, Bright Music sa thirty-first birthday ni Jin. Uh, kanya-kanyang pagbati naman ng ARMY sa Korean Idol.
Nagpasalamat naman si Jin sa lahat ng bumati sa kanya. Excited din daw siya na makasama muli ang ARMY. Kwento ni Jin, promoted siya bilang sergeant matapos ang kanyang outstanding career sa military.
Oh, wow. Galing naman.
Congrats!
Igan, mauna ka sa mga balita. Panoorin ang unang balita sa unang hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lang ang subscribe button. At sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.